Ay, naku, umulan guys. Ang ganda na sana ng bentahan eh. Umulan pa. Sayang. Pero okay lang naman. Unti-unti lang naman yung ulan. Di naman lalakas. May payong naman kami. Nakapaglatag pa rin naman. Kaya lang, mas iba pa rin pag hindi umuulan. Mas maganda pa yung bentahan eh. Maganda sana, sayang. Okay lang. Pero mahina lang naman. Ha? Wala. Oh, yung payong nyo, sumusiyot sa paninda ko. Umuulan na naman, maambon na naman. Okay lang yan, paambon-ambon. Wag lang lumakas. Wag lang lumakas guys, wag lang bumaha. Kasi mahirap pag bumaha eh. Pag bumaha talaga, wala ka talagang kikitain. Pero pag ganito lang ambon-ambon, kahit pa paano nakakabenta pa. Saka maaga pa. Saan oras pa lang? six, alas sais pa lang, six thirty pa lang. Mahaba-haba pang oras hanggang mga alas otso. Dalawang oras pa, sayang. Nakakabenta pa nun. Ano yan kahit TikTok?
Nay, huwag mo ko isama tayo makikita to na Ate Michelle.
Bakit? Ano naman pag nakita? Ha?
Friend mo yun eh.
Hindi naman, hindi naman sa TikTok to eh.
Ano ba yan?
Video to sa Facebook.
Live. Oo, yun nga.
Facebook lang.
Friend ka sa Facebook.
Hoy, sa TikTok lang kami friend no. Hindi kami friend sa Facebook.
Ah, Facebook.
Ah, sa TikTok lang. Pero sa Facebook hindi. Bakit? Ano sabihin ni Michelle?
Galit na naman yun.
Magtitinda ka tapos.
Saan daw yung cellphone? Ang hirap ng cellphone.
<laughs>
Boring eh. Lagi nila nilolobat yung cellphone. Wala na. Hindi mo na eh. Iayos ko. Mamaya na yung mga bako.
Ay, huwag ka, hi. Hindi ako makatiktok, tay.
Hindi naman sa TikTok to.
Oo nga, hindi ako makatiktok.
Talaga to si Kakay, oh. Ipakita ko sa iyo mamaya, may ads na yun mukha mo dito. <laughs> Ay, buhay. Kakay, oh, nagte-TikTok, oh.
Tay, kasi tay eh.
<laughs> Sige, wala na.
Double video na yan eh.
<laughs>